Huli natin ngayong umaga. Tilapia, limang tilapia. Ayan, lilinisin na natin ngayon yan. Morning, papandawin na natin yung inumang natin patukba kagabi. Tingnan natin kung may mga huli. Ay,
Wala.
walang huli.
<laughs>
Hmm?
Oh, baka naman nakawala lang.
Hmm.
Oh.
Walang huli. Pero may huli naman tayo kagabi. Tara, pandawin natin ulit yung isa.
Tek.
Sumabit lang dito. Siguro lumundag yung huli nito kagabi.
Mm.
Lumulobot dito.
No, tumalon yan.
Walang huli, guys.
Tamlay.
Ang hook up. Isa na lang, guys. Baka yun, may huli. Puntahan natin. Puntahan natin. Parang walang huli.
<laughs> Wala.
Hindi balat eh.
Feeling ko nakawala lang sila, oy. Tanghali na kasi.
Uy, maaga pa.
Ay, maaga pa ba?
Anong oras na ba?
eleven.
<laughs> eleven na ba?
Wala.
Walang huli.
Wala.
Doon tayo sa umang natin pante.
Huli ba? Saan? Malaki yan.
Pwede na.
May mga namimingwit guys, ayun mga bata. Oh.
Uy, pa.
Uy. <laughs> Dalawa na guys. Hindi ako makababa guys. <laughs> Hindi ako marunong lumangoy, baka malunod ako.
Tatlo.
Uy, yun. Meron ulit guys. Wow.
Tatlo.
Libre na naman tayo ng ulam. Malapit na tayo magkakaliskes. <laughs> Ayun. Oh.
Pang-apat na, guys.
Apat na.
Tilapia.
Tigi-tigisa na kami.
Panlima, guys. Panlima. Panlimang tilapia tayo ngayon, guys. Hindi man tayo pinalat sa patukba natin. Hindi na uli naman tayo tilapia sa pante. Hindi po sa pante ng videographer, ha. Tara, uwi na tayo. Nagwawala na yung mga anakis namin. It's cooking time na, mga Lodi Cakes. Uwi na tayo. Guys, ito yung huli natin kagabi sa patukba. Bulig, dalawang bulig. Isang malaki, isang maliit, saka isang hito. At ito naman yung huli natin ngayong umaga. Tilapia, limang tilapia. Hindi ito sa patukba na huli, ha. Sa ano ito na huli? Sa pante. Hindi pante ng videographer, ha. <laughs> Ayan.
Medyo may takot ah. <laughs>
Ayan, lilinisin na natin ngayon yan.
Wow.
Kaya lang parang may tibo. Ay, ay, ito wala.
Ako, baka matibo. <laughs> Kaya ba today?
So guys, di na natin kakaliskisan kasi iihaw naman natin lahat. Mga Lodi Cakes, ito yung mga hindi natin natanggal nung gabi. Yung mga taga. Ito yung sa bulig na maliit. Ito naman yung sa ano, sa hito. Ayan na. Nasa bigote ng hito. Guys, ito na. Linis na. Mag-iihaw na tayo. Tinanggalan ko pala ng mga bituka. Kasi ayaw ko na may bituka pag nag-iihaw. Kahit na ipabiyay na natin siya. Ay, hindi pa pala. Hahagurin pa pala natin to para mawala yung lansa. Itlog oh. Kaya pala malaki yung tiyan niya. Sasama natin to sa inihaw. Sarap nito. Kaya nalipat tayo ng pwesto. Kasi ngalay na yung tuhod ko doon sa baba. <laughs> Guys, tuturuan ko kayo ng pagla- pagtatanggal ng lansa. Kung wala kayong abo, mainit na tubig. Ah, meron kayong net. Hahagurin mo pa ganyan. Ayun yung lansa oh. Ayan guys, hahagod-hagurin nyo lang na ganyan. Oh. Para matanggal yung mga malalansa sa kanyang katawan. Para mas mawala pa yung lansa niya. Ito guys, sukang puro. Hagurin natin uli ng net. Guys.
Laki.
Ito guys, sure ball talagang hindi na siya malansang malansa. Ayan, tanggal na yung mga dulas-dulas niyan mga Lodi Cakes. Pagka all goods na mga Lodi Cakes, lalagyan na natin ng asin. Saka natin huhugasan ulit.
Hmm.
Hindi na. <laughs> Ihawan na mga Lodi Cakes. Ayan. Ready na yung pang-ihaw natin.